Kontra? Sino yung mga kumukontra-kontra?
Yung mga panon po, sir, yung siyempre yung mga tao rin dahil ayaw marelocate, sina,
Pumapalag? Pwede natin makuha yung mga pangalan ng mga tao? Pwede natin makuha yung mga pangalan nila?
yung mga nakatira rin po doon, and then
So, ibig sabihin, may problema sa right of way.
talagang meron naging problema din po yan, kaya nagkaroon po ng delay, sir.
Okay, kaya nga naging problema yung right of way.
Yes, sir, yes, sir. Pero na-solve din po natin, sir.
Okay, teka muna.
Yes, sir.
Di ba bago kayo mag-implement ng project, sinusolve nyo muna yung problema sa right of way? Naayos nyo muna yan? So, ibig sabihin, nagpa-implement kayo ng project na hindi nyo pa naayos yung right of way.
Yes, sir. May mga kasing proseso.
Hindi, sandali lang po, General.
Yes, sir.
Sabi mo kanina, pinabayaan lang kita magsalita. Sabi mo, maraming pumapalag-palag. Okay? Now, galing mismo sa inyo yun. Now, tinatanong ko sino mga pumapalag-palag. Bigyan mo sa akin mga pangalan.
Yes, sir.
Sabi mo, problema sa right of way. Di ba? Nandito kayong lahat taga NIA, mga engineers and all. Kasama sa dapat na ginagawa nyo na bigyan ng solusyon o ayusin o tapusin ay yung problema sa right of way bago sa implementasyon ng isang proyekto. In this case, the project has been implemented without considering the right of way issue. Kaya nga sabi mo, maraming pumapalag. So bakit kayo nagpa-implement ng project na hindi nyo pa natatapos yung problema nyo sa right of way?
Yes, sir. Yung sa right of way, kung may negotiation naman po, sir, pagka binigyan ka po, sir, ng permit to enter yung area.
Ay, hindi po, General, sir, hindi po. Again, for the nth time, kailangan yung right of way issue ay natugunan na. Kumpleto ng mga papeles, nagpirmahan na kayo na yung may-ari ng lupa na dadaanan nitong dam ay pumayag na at nabayaran na, etc., etc., etc. Nang sa gayon, wala nang papalag kapag ginawa na yung proyekto, tuloy-tuloy smooth sailing, ika nga. In this case, hindi. Nag-implement kayo nang hindi pa tapos ang issue sa right of way, and this is a rampant problem, Mr. Chair. Marami sa mga proyekto ng NIA na inuumpisahan na agad nang hindi pa natatapos yung issue sa right of way, and then dumating yung time na may mga pumapalag, tulad ng sinabi mismo ni General Visaya, then nahinto yung project, bayad na, nahinto, abandonado, nilalayasan na agad yung proyekto, nasa-shortchange dito ang taong bayan.
Ito po ang ating isa sa matatalakayin dito. Bakit kasi kayo nag-implement ng mga proyekto nang hindi nyo pa natatapos yung issue sa right of way at I need the list of projects na nagkakaproblema sa right of way because that will tell us na merong nangyaring anomalya at meron dapat managot. Again, for the second time, Engineer Guilen, give me a list of all your projects pending right now dahil sa issue sa right of way. Sa next hearing, give me a list of those.